So yo mga ka-handsome vapers. So ngayon ang pag-uusapan natin is tungkol lang naman to sa yosi at tungkol lang naman sa vape. So ano ba ang pinagkaiba ng dalawa? Kapag ka magte-take tayo, ano ba yung pinagkaiba ng baga kapag nag-take ka ng sigarilyo or vape? So nandito yung example na video kung ano ba yung mangyayari, sa baga natin kapag kung vape ang itetek natin at kung yosi ang itetek natin. So sa video to, ipapakita sa inyo yung dalawang klaseng example ng baga. Isang baga na sigarilyo yung tinetake at isang baga na vape ang tinetake. So okay, panoorin na natin guys. Panoorin nyo hanggang dulo, okay? So eto guys, so yan. Gumawa sila ng parang motor, no, ng ano, para magkaroon ng hangin na hihingahan. So ayan guys. 30 ano sabi? Balik nga natin. Ilang sigarilyo? O yan, 30 packs. Ibig sabihin 600. 600 na sigarilyo versus 120 ml na juice. 600 yun ha. Ang katumbas ng 600 na sigarilyo na yon is 120 ml na juice ng vape. So ayan guys, dire-diretso lang. So titigil lang yan, yung pagtetest nila niyan kapag naubos na yung sigarilyo at saka yung 120 ml na juice. So ayan guys, kitang-kita nyo naman. Ilang sigarilyo pa lang pero kulay brown na. Dark brown. Yan. Kulay nicotine na yung baga, no? Yung mga bulak. So ganyan din yung nangyayari sa baga natin. Oh, month of smoking. Ibig sabihin, ilang buwan pa lang nagyoyosi yan, no? Pero yung sa vape, puting-puti pa din. So, ayan yung ano, yung kumbaga sa baga natin, guys. Yun, ipinahid na, oh. So, yun yung mga nicotine, no? Yung mga ano, ang dami, no? Parang sebo pala yan, yung sigarilyo. Kaya pala minsan pagka nagyoyosi tayo, minsan hindi tayo makahinga, no? Yung sa vape, malinis pa din, no? Baka ayan, no, yung mga tubo sa lalamunan natin, yung mga pinagdadalawin ng hangin. Kaya pala minsan bara-bara yung mga paghinga natin. Yan pala yung nasa ano natin, nasa baga natin, yan, no? Yan pala yung pumapatay sa ano natin, sa air bubbles ng baga.
So yun guys, so doon na nagtatapos ang ating video about sa cigarette versus vape, no? Kung ano ba yung mas malala na epekto sa baga. Ano ba yung appearance ng baga pagkatapos mag-take ng sigarilyo o kaya ng vape. So doon nalaman na natin na ganun pala yung nangyayari sa baga natin, no? Pero para sa akin, no, mas okay mag-vape, no? Kasi ano siya hindi siya nangingitim at saka hindi nakakabara sa ano sa baga. Kasi wala siyang ano eh, yung parang mga sebo. Yung parang mga ano, langis-langis na itim. Wala siyang ganyan, saka parang hindi niya gaano pinapatay yung mga air bubbles natin ng vape. Hindi gaya ng sigarilyo kasi tabako siya eh. Ano talaga siya eh, dahon talaga siya eh, natural siya eh. Hindi gaya ng ano. Pero syempre, meron pa rin namang chemical yon, yung e-juice, yung mga juice natin na ginagamit sa vape. Pero syempre, mas less yung risk na magkasakit ka sa baga or magkasakit ka sa puso or heart attack, mga ganyan. So, ayun guys. May tumatawag. Yan natin, hayaan natin yan. So, ayun guys, masasabi ko na mas magandang mag-vape kaysa mag-yosi, no? Kung nag-yosi ka man ngayon, men, mag-vape ka na kasi mas okay siya. Sabihin natin hindi matitigil ang bisyo mo kasi nagbe-vape ka pa din, pero mas mababawasan yung risk ng pwede natin ikamatay, pwede natin ikasakit, di ba? Pero at least yung bisyo mo, hindi mo na itigil, andyan pa rin siya. Pero kung talagang ayaw mo magkasakit talaga, yung ayaw mo magkasakit sa baga, like lung cancer o heart attack, mga ganyan, mga sakit sa puso, yan. So, wag ka na mag-yosi, wag ka na mag-vape at wag ka na rin mag-yosi para mas safe ka, men. Sinasabi ko lang na mag-vape ka, kung hindi mo kayang tigilan ng sigarilyo, mag-vape ka. Kasi mas kokonting buhay ang kinukuha sa atin ng vape kaysa sa buhay na kinukuha ng sigarilyo, okay? So mga ka-handsome vapers, maraming maraming salamat sa inyo sa panonood dito sa aking channel. So huwag nyo sanang kalimutan na mag-subscribe at mag-comment dyan sa baba. So pasensya na kayo guys, napakamisan ko lang mag-download ng video. Oo nga pala guys, nagkasakit ako last month. This month pala, this month. So kakalabas ko lang ng ospital guys. Nagka-leptospirosis ako guys. Na-dialysis ako sa leeg dito ako sinalpa ng tubo. Dito ako na-dialysis. Kala ko katapusan ko na, pero thanks God, no. Hindi ko pa oras. So okay, bye bye guys. Salamat.